Tatlo sa mahigit dalawandaang kongresista na pumirma sa impeachment laban kay Vice President Duterte umalma sa alegasyong namumulitika sila.
Ang D M W sinuspinde ang lisensya ng Parola Maritime Agency matapos ang pagkawala ng isang Pinoy seafarer.
Ito naman pag-aangkat ng four thousand metric tons ng sibuyas. Aprobado na ng Department of Agriculture.
Kasong parricide naisampa na sa pulis na bumaril at pumatay umano sa kanyang mister na pulis din sa Pampanga. Problema sa pamilya, tinitignang motibo sa krimen.
At isang ina na naputulan ng paa. Natulungan ng Brigada News F M Palawan at ng One Tahanan Party List.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw na po tayo ng Biyernes mga kabrigada, February seven, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
Ako naman si Brigada Leo Navarro Malicdem.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita sa umaga.
Mga kabrigada, kinumpirma ng Commission on Elections na hindi isasama sa time allocation ng isang kandidatong magsisilbing judge sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte kung magkakaroon ito ng exposure sa mga telebisyon at sa radyo. Ayon kay COMELEC Chair George Garcia, magkaiba ang pagiging bahagi po ng isang balita at ang pagpopromote ng kandidato sa kanyang sarili. Dagdag pa nito, hindi dapat ituring na labag sa mga kandidato ang pagiging bahagi ng isang balita dahil ito ay isang paglabag sa freedom of the press.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ayuda kapalit ng perma laban sa impeachment kay V P Sara pinasinungalingan ni Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Hindi naniniwala si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na may suhulang naganap sa mga mambabatas para pumirma sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Kasunod ito ng mga batikos mula sa netizens, kabilang ang aligasyong may kapalit na dagdag pondo para sa ayuda sa ilalim ng A K A P at A I C S program ang pagsuporta ng mga kongresista sa impeachment. Ayon kay Pangulong Marcos, bilang dating mambabatas, hindi uubra ang ganitong sistema, lalo na't napakarami sa Kongreso ang bumoto pabor sa impeachment. Sa katunayan anya, may iba pa raw sana mga kongresistang nais ding pumirma pero nasa out of town at hindi nakadalo sa sesyon. Dagdag ng Pangulo,
Request ngayon, sir.
Ha?
posibleng pinalutang lang ang isyu ng
Wala pang request as we speak.
Napakaaga naman. I just got it yesterday.
suhulan upang pahinain ang kredibilidad ng
Thank you, sir.
Oh.
impeachment process.
And undermining the process uh, by saying that all this, that. Yeah, I've, I've heard also the, the assertion that may ganon. I don't think so. Overwhelming ang uh, boto ni, ang uh, pumirma. At yung sa, uh, ano ba yung pumirma? two hundred fifteen? I don't think that kind of, ano, two-thirds, two-thirds of the Senate, three hundred six sila. Uh, they got two hundred fifteen. So over, just a little bit over two-thirds, hindi mo makukuha sa ganong klaseng, ganong klaseng sistema yan. I know, I've been in Congress. I don't think that that, uh, way of operating would have worked. Not, certainly not to the extent that you get two hundred fifteen uh, signatures.
In the heart of changing lives, ito sa Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, tatlo sa mahigit dalawandaang kongresista na pumirma sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte umalma sa alegasyong namumulitika sila. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi umano maituturing na pamumulitika o panghuhusga na guilty ang ginawang pagsuporta sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ang nilinaw ng tatlo sa mahigit dalawandaang kongresista na nag-endorso sa impeachment laban kay Duterte na naging dahilan para dalhin na ito sa paglilitis sa Senado. Sa isang statement, binigyang diin ni Misamis Oriental Representatives Christian Unabia at Bambi Emano at Cagayan de Oro Representative Lordan Suan na hindi nila kinokondena si Vice President Sara Duterte. Inendorso umano nila ang complaint sa ngalan ng prinsipyo ng transparency, accountability at due process. Kinikilala rin nila ang constitutional process na sumisiguro na lahat ng public officials ay nabibigyan ng pagkakataon na sumagot sa mga alegasyon sa isang patas na forum. Paliwanag nina Unabia, Emano at Suan, binibigyan si V P Sara ng platform para ipresenta ang kanyang depensa, pabulaanan ang mga akusasyon at linisin ang pangalan sa Senado na magsisilbing impeachment court. Responsibilidad daw nila na itaguyod ang rule of law at integridad ng public office anuman ang political affiliation o sino man ang mga sangkot na personalidad.
Isa si Suan sa mga sinasabing tumanggap ng pambabatikos matapos lumitaw ang pangalan nito sa social media na nagpost di umano na paparating na ang ayuda matapos pumirma sa impeachment. Ngunit pinasinungalingan ito ni Suan sa pamamagitan ng mga kasamahang kongresista. Sa pulong balitaan, mismong si Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adiong ang nagkumpirmang itinanggi ni Suan ang anyay fake news.
Uh, dinideny po niya categorically na hindi po yan totoo. Isa po yan sa paraan na sinasabi ko nga mga fake news. In fact, I would personally expect na meron pong lalabas din na mga balita tungkol sa akin. So ito po, sabi ko nga po, simula po nung nagkaroon tayo ng impeachment process, unti-unti pong lumalabas ito na pinipreempt nila po yung magiging resulta nito at, kinu- at dinilihis po nila yung atensyon ng ating taong bayan. I would personally say that Congressman Lordan Suan is one of the most decent members of the House of Representatives. Hindi po niya ugali na kung, kung basta-basta lang siya maglalabas ng ganong klaseng informasyon na alam naman po niya na po pwedeng makasira sa kanya.
Naniniwala naman si Representative Rodge Gutierrez na dito napapasok ang kahalagahan ng isinasagawang investigasyon ng Tri-Committee ukol sa disinformation.
This just highlights the importance of the hearings that we are conducting there. This is a prime example of how misinformation and fake news are used not only to disrupt the personal lives but the public functions of our government now. So I hope that uh, yung mga sa ating mga kababayan, we continue to be vigilant and to really double check and fact check po, no, all of these uh, informations coming out. Kasi lumalabas po, fake statement, fake page.
Una nang itinanggi ng mga kongresista na may ipinangakong dagdag na pondo o ayuda kapalit ng pagpirma sa impeachment complaint laban sa pangalawang pangulo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, ang D M W sinuspende ang lisensya ng Parola Maritime Agency matapos ang pagkawala ng isang Pinoy seafarer. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sinuspindi na ng Department of Migrant Workers ang lisensya ng Parola Maritime Agency, ang manning agency ng nawawalang Filipino seafarer na si Ralph Anthony Bobiles. Si Bobiles, na isang deck cadet ng Panama flag vessel na Prestige Ace, ay naiulat na nawawala noong December five, twenty twenty-four habang nasa biyahe mula sa Veracruz, Mexico patungong Baltimore sa U S A. Ayon sa D M W, nabigo ang Parola Maritime Agency na iulat ang insidente sa mga otoridad ng Baltimore matapos dumaong ang barko.
Walang investigation report, walang captain's report, which is usually forthcoming. Another uh, Uh, irregularity that we found was that the, the ship, uh, having come from Mexico and having lost the seafarer Cadet Bobiles in the process, uh, was uh, so, well docked in uh, Baltimore, United States, and when docked in Baltimore, never even said anything about the disappearance to the Baltimore authorities, to the U S authorities.
Inatasan na ng ahensya ang manning agency na magsumite ng kumpletong ulat ng investigasyon hinggil sa insidente. Samantala, tiniyak naman ng D M W sa pamilya ng nawawalang Pinoy seafarer ang buong suporta at tulong alinsunod na rin sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos. Ayon kay Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac, ang pangangalaga sa mga seafarer sa ganitong sitwasyon ay malinaw na nakasaad sa batas at itinakda sa Magna Carta na nilagdaan ng Pangulo.
When there is a missing seafarer, the family should be adequately informed about investigative reports and any relevant reports that would help inform the family precisely what happened. One life is just too many. Uh, at ang pamilya, nagdudusa, nagdadalamhati, they deserve to know what happened, just as the D M W deserves to know what happened.
Nakipagpulong na si Cacdac sa pamilya ni Bobiles upang personal na iparating ang kanilang suporta at pagkakaloob ng pinansyal at iba pang kinakailangan tulong. Sa ngayon ay nakikipag-ugnayan sila sa Department of Foreign Affairs at sa Embahada ng Pilipinas upang makuha ang opisyal na ulat kaugnay sa pagkawala ng Pinoy seafarer. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Nationwide.
Ito naman pag-aangkat ng four thousand metric tons ng sibuyas, aprobado na ng Department of Agriculture. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inaprubahan na ng Department of Agriculture o D A ang importasyon ng apat na libong metric tons ng sibuyas. Sa isang pahayag, sinabi ni D A Secretary Francisco Tiu Laurel Junior na layunin ng hakbang na ito na maiwasang maulit na naman ang nangyari noong twenty twenty-two kung saan sumirit ng hanggang seven hundred twenty pesos ang kada kilo nito dahil sa kakulangan ng supply. Ayon kay Laurel, hindi na nila hahayaan pang mangyari ito. Noong kalagitnaan ng buwan ng Enero, nasa eight thousand five hundred metric tons ang stock inventory ng pulang sibuyas, habang nasa one thousand six hundred metric tons naman sa puti. Inaasahang magtatagal ito hanggang ngayong buwan. Sa kasalukuyan, nasa tatlong libong tonelada ng pulang sibuyas at isang libong tonelada naman ng puting sibuyas ang inaasahang dumating sa susunod na dalawang linggo habang iniintay ang pag-ani ng lokal na produksyon ng naturang agri-product.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kasong parricide naisampa na po sa pulis na bumaril at pumatay umano sa kanyang mister na pulis din sa Pampanga. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Personal na problema sa pamilya o sa mag-asawa ang tinitingnang motibo ng Philippine National Police sa pagbaril at pagpatay umano ng pulis sa kanyang mister na pulis din sa Angeles City sa Pampanga. Ayon kay Police Regional Office three Regional Director Brigadier General Jean Fajardo, nasampahan na ng kasong parricide ang babaeng pulis.
Sa personal na problema po ng pamilya po, particularly sa mag-asawa po. So yun po initially, inquest na po kahapon at iniintay lang po natin, sir, yung resulta po ng uh, ballistics examination to confirm na yung pong uh, baril na nakita po doon po sa tabi po nung napatay na pulis ay siya mismong ginamit po doon sa kanyang uh, pag, uh, pagpatay po sa kanya.
Lunes ng gabi nang mangyari ang insidente kung saan nakarinig na lamang ng putok ng baril ang kapitbahay ng mag-asawa. Nakita umano ng kapitbahay ang biktima sa garahe na duguan at nakita nito ang misis na may hawak na baril.
Around nine thirty po ng, uh, nung nakaraang Lunes, February three, ay nakarinig po ng putok po yung uh, kanilang uh, kapitbahay, yung katabing, kapi, katabing bahay po nila. So nung makarinig po ng putok, itong witness po natin ay lumabas po siya at nakita na po niya na nakahandusay yung uh, ating pulis doon sa kanilang garahe na may uh, duguan na po. At uh, immediately ay uh, bumalik po siya sa kanyang bahay, kumuha ng telepono para tumawag po sa pinakamalapit na station at kaagad bumalik po siya doon sa garahe kung saan na nakahandusay nga po yung biktima at doon po niya nakita na yung baril po ay uh, hawak-hawak na po nitong uh, kanyang uh, misis po.
Ayon kay Fajardo, dinala pa sa ospital ang biktima na may ranggong Police Chief Master Sergeant na nakatalaga sa Angeles City Police Office pero binawian din ng buhay. Inaresto naman ang misis na sospek na may ranggong Police Staff Sergeant na nakatalaga sa Regional Forensic Unit. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Personal na pinangunahan ni Senador Bong Go ang pamamahagi ng tulong sa apatnapu't pito na mga kooperatiba sa Central Luzon. Ang aktibidad na ito, mga kabrigada, ay bahagi po ng patuloy na advokasya ng senador na suportahan at mapalakas ang sektor ng kooperatiba sa ating bansa. Sa ilalim ho niyan, hindi lamang tulong mula sa kanyang opisina ang ibinahagi ng mambabatas, kundi naglaan din siya ng karagdagang suporta sa pamamagitan ng pinansyal na tulong sa ilalim ho yan ng Cooperative Development Authority o C D A.
Sa huli, pinasalamatan ng senador ang mga lider ng kooperatiba sa kanilang dedikasyon at hinikayat silang ipagpatuloy ang kanilang adhikain para ho sa ikabubuti ng kanilang mga miyembro at ng buong komunidad.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, naniniwala naman ang mayorya ng mga Pilipino na hindi sapat ang mga hakbang na isinasagawa ng pamahalaan upang makontrol ang inflation o ang patuloy na pagtaas ng mga presyo ng bilihin at serbisyo. Ayon sa pre-election survey ng S W S, fifty-eight percent ng mga Pilipino ang nagsabing hindi sapat ang hakbang ng administrasyon para labanan ang inflation, habang sixteen percent naman ang nagsabing sapat, habang nineteen percent naman ang nasa pagitan ng sapat at hindi sapat, habang ang natitirang seven percent ay aminadong hindi sapat ang kanilang kaalaman kaugnay sa issue. Batay sa survey na kinabibilangan ng one thousand eight hundred na mga respondents, fifty-nine percent sa kanilang nakaranas ng mataas na presyo ng bigas sa nakalipas na tatlong buwan, habang twenty-five percent ang nagulat ng pagtaas sa presyo naman ng karne tulad ng baboy, manok at baka.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sa ating health news, ang pag-aalaga sa katawan at isipan ay mahalaga upang maiwasan ang pagiging sakitin. Sa pamamagitan po ng mga simpleng hakbang kagaya po ng pagkakaroon ng sapat na tulog, regular na ehersisyo at pag-iwas sa bisyo ay makakatulong upang mas maging malusog at malakas ang ating katawan. Isa po yung paalala mula sa Standout E S four Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, lubos ang pasasalamat ni Ginang Rosalie Abis, singkwenta anyos at isang solo parent mula ho sa Barangay Santa Monica ng Puerto Princesa City, sa natanggap niyang tulong mula ho sa Brigada News F M Palawan at sa One Tahanan Party List. Ipinahayag po mga kabrigada ni Ginang Rosalie ang kanyang kasiyahan dahil sa katuparan ng kanyang hiling na matulungan sa pang-araw-araw nilang pangangailangan. Ang mga tulong na natanggap niya ay kinabibilangan ho ng bigas, groceries, diaper at hygiene kits. Dagdag pa rito, nag-abot din ang Brigada News F M ng cash donations mula ho sa mga listeners na nahabag ho sa kanyang sitwasyon. Si Ginang Rosalie ay nakaranas po ng matinding pagsubok nang mawalan po siya ng kaliwang paa dahil po sa komplikasyon na dulot ng diabetes noong Oktubre nung nakaraang taon. Dahil ho dito, naging mas mahirap para ho sa kanya na itaguyod ang kanyang bunsong anak.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo po'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Mula po sa Brigada News F M at sa One Tahanan, maraming salamat, Ka-Brigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Ibuprofen Fast, Fast Relax at ang Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
Ako naman si Brigada Leo Navarro Malicdem.
Mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart.